Myra.
Oo, sir.
Kaluoy mga abyan, oh, nalumpat sila ni ma'am. Ikaw ang tag-iya, ma'am?
Ako pag-umangkon, sir.
Oo. Naglumpat ang ila nga salakyan sa ano. Oh, maayo lang gani, way sila ni ma'am natam-an. Oh. Ang ila nga salakyan nagbang, maayo lang gani kay may kahoy nga nagpugong. Kaluoy, oh. Nagbalabag ang kahoy, oh. Kaluoy lang. Na, amo na diri ang sitwasyon, mga idol, oh. Kaluoy sa salakyan nila ni ma'am, nadagdag sa banglid. Oh, kay kung wala sang kahoy, oh, kung wala sang kahoy, oh, lumpat gid sila. Amo na sitwasyon diri. Sige, ma'am, bantay lang da, ma'am. Kay basi may rescue man. Okay, manawag lang ta to, ano. Oh. Sige, ma'am.